Yan, usapang mata na naman tayo ito. Nagulat si Ian kasi paputok ba o mata? Kasi nga, <chuckles> syempre, maraming nagpapaputok ngayon, Dok. Tas kung ano-ano mga aksidente na naman yung mga maririnig natin.
Sa panahon ngayon.
Sa mga gantong panahon ba, Dok, sa mga experience nyo in the past few years, ano yung mga isa sa mga pinaka-common na mga eye injuries na naranas, na na-experience po ninyo?
Okay, so ngayon kasi malapit tayo mag-New Year, so expect natin syempre since nag-pandemic, lahat ng tao very eager, no, at
Mhm.
Mhm.
bumili ng mga paputok, no?
Na-miss nila eh.
Oo.
Oo.
Na-miss nila yan. So actually for the past 2 years, no, since nung 2021, medyo bumaba talaga yung rates natin ng paputok.
Yes.
Parang ang nare-record lang is parang all over the Philippines, mga 50 to 100 cases lang, no?
COVID. Hmm.
Konti na, all over.
Usually kasi parang umaabot yan ng mga 200, 300. So
Mhm.
commonly, ang mga firework-related eye injuries is yung tinatawag na thermal burns, no, yung mga paso, no?
Mhm.
Kasi syempre, actually, ano pala, no, ang eye injury caused by fireworks is about 1/3 sa lahat ng kaso
Okey.
Hmm.
na nakikita natin sa ER. No,
Marami.
Dami din pala.
ibig sabihin, kumbaga, mga 30 to 40
Mhm.
Mm.
yan, no? Yung iba sa kamay, sa neck,
Mhm.
Mhm.
so. Pero yung mata is 1/3 of that cases.
1/3, okey.
So medyo marami yun.
Mhm.
No? Tapos ang nakikita nila mga common na paputok is yung tinatawag nilang kwitis, no?
Mhm.
Yung rocket, no?
Hmm.
Okey.
Skyrocket, yun yung talaga yung actually 1/3 of the cases, yun din yung,
Tis.
Puro yun yung ano,
<laughs> oh, yun yung
Kwitis, saka yung mga
dahilan.
kwitis.
projectile na mga
Sikat na sikat yan, eh, Kwitis.
Oo. At saka yung boga, alam niyo yung boga, <laughs>
Oo
Ay, oo, Dok.
yung boga.
naman, talaga naman.
Yung parang tube ba yun
Yeah.
Oh,
ta's may
Oo, yung PVC, oo,
improvise kasi, eh, 'di
sisindihan,
improvise.
ba?
oo.
Yung
Ganyan, parang,
Mga ginagawa ng mga
Hmm,
ini-sprayan sa loob.
bata.
ini-sprayan ng gas ba yun, gas, oo.
yes. <laughs> Parang alam mo.
Oo, sa ano
Alam na alam.
<laughs> Oo.
yan, mga kakilala ko, Dok, eh.
Kasi kami mababait, papap-papap lang kami nung
Guard, guard!
<laughs>
<laughs> Guard.
bata.
Bawal na yun, dati pa yun,
Oo.
Bawal na, bawal na.
dati pa, oo.
So, yan, yung mga 5-star, yung mga ganyan.
5
So, ito yung mga, actually, ang ayaw natin sa mata is yung directly, yung pulbura niya, yung pag pumutok mismo
Pulbura.
Okey.
yung firework. Kasi, syempre, ang mata natin pwedeng magkaroon ng burns, yung paso, chemical
Mhm.
Hmm.
burns, no? Minsan nangyari dyan is parang maraming mga debris, no? Yung debris, yung shrapnel ng mga paputok natin.
Hmm. Yes, pupunas sa mata.
So, lahat to ay pwedeng ikabulag at talagang,
Oo, debris.
Ay, bulag talaga.
kumbaga, ano rin eh, syempre yung mga nagpapaputok din commonly, mga younger ones, no?
Mhm.
Hmm.
20 years below. So sila rin yung ano, syempre pag nabulag sila, paano sila makakapagtrabaho in the future?
Hmm.
So, yung thermal burns, yung pinaka-common na nakikita natin na yung paso, kumbaga yung cornea nila, yung natutuklap because
Mhm. Mhm.
Hmm.
of that, yung explosion, no?
Mhm.
So 'pag na-burn yun, Dok, parang sa balat natin 'di ba kapagka na may mga 'pag may mga sunog, parang hindi siya kaagad bumabalik sa normal, parang meron na siyang parang discoloration.
Pilas, diba?
Gano'n din po ba sa mata natin?
Yes, oo. Sa mata, usually nangyari is yung pinaka-top layer, yung cornea, napipilas or nasusugatan ng malaki.
Mhm. Mhm.
Mhm.
So, ang effect sa tao is hapding-hapdi sila, hindi nila madilat yung mata, very sensitive sa light, no?
Okey.
Hmm.
So, syempre, ang pinakamaganda is malaman natin anong pwedeng gawin, no?
Yes.
First aid, no? So,
Yeah.
Yun.
syempre, <laughs> yun yung Important, no?
Eye first aid.
So, for me, kunyari, just any eye injury caused by fireworks, no? Dapat meron tayong running water talaga.
Okey.
Kasi kailangan mo i-flush talaga ng madalas.
Mhm.
Usually 20 minutes yan, continuous cold water.
Hmm.
Ah, cool down.
Oh, so, or kahit sige tap water, okay lang.
Cold water.
Mhm.
Para ma-flush out yung any debris.
Ay naku naman, ayoko makita 'yan.
<chuckles>
Hmm.
Medyo mahirap yan. Ayan, yung mga debris na naka-deposit sa mata.
Oh, green na, oh.
No? So, pasintabi sa mga <laughs>
Oo,
Nag-aalmusal.
nag-almusal, no? So, maraming eye injury, no?
nag-breakfast. Okey.
Actually, yung burns is, syempre, gumagaling naman yan, no?
Mhm.
So, in a span of 2 days, no, with a proper eye drop, medication, so gagaling naman siya.
Dok, dun sa proper eye drop, same pa rin po ba ito nung ginagamit lang natin na parang lubricant?
Yes, no? So lubricant is one of the mainstays ng mga ganitong eye injuries, no?
Hmm.
Kasi lubricant in a way helps recover yung cornea, no? Hini-heal niya, also gives the sensation na medyo yung comfort, no?
Hmm. Hmm.
So, pero syempre ang lubricant is mostly na pre-prescribe, no? So kailangan pa rin <laughs> natin mag-consult sa ophthalmologist.
Mhm.
Dok, ito pong cornea burn kapagka napaso siya, gaano po katagal bago siya gumaling ng tuluyan?
Okay, so depende sa laki ng injury, no?
Oh.
Depende.
So kung sa mo mga millimeters lang, 2, 4 millimeters, minsan 2 days, magaling na.
Hmm.
Pero kung full thickness, yung buong cornea mo natuklap, it takes about a week para mag-close. Tapos yung healing period, yung para mag-seal siya ng mabuti, takes another 2 to 3 weeks din. So medyo matagal din.
Mhm.
Dok, sa mga ganyang ano, sa mga ganyang cases na kunwari yung nabanggit nga ni Selena yung cornea na tuklap, ganyan. Mga 'pag na gumaling po ba 'to or kunwari nag-heal na ganyan, may ano po ba, may epekto sa vision ng tao for long term?
Okay, so good question. Usually, ang corneal burns, no, pag nag-heal well, clear siya. So, wala tayong problema.
Hmm.
Pero sometimes, sa laki niya, nag-iiwan siya ng scar, peklat, no?
Okey.
So, yung peklat, yun yung nakaka-cause ng panlalabo ng mata.
Ayun na nga. Mhm.
Hmm.
Itong peklat na to could last a lifetime pag hindi nagamot ng tama. No?
Okay.
Oh.
So, may ano rin kami way to treat it properly para mag-heal siya ng ayos.
Mhm. Yung gano'ng peklat hindi po nako-correct yun ng surgery ng mga ophthalmologist?
Yes, so meron naman surgery doon, no?
Meron.
So, pero it's an extensive surgery, no? Yung iba umabot sa corneal transplant, no? Para ma-replace yung
Oh.
Okey.
original mo na talagang hindi na oo,
Mhm. Palit na talaga.
Mm,
so
Ulitin.
mahirap din talaga.
medyo wag na tayo umabot doon.
Anong point, Dok, yung kailangan i-surgery?
Okay. Usually years, maybe more, 5 years or more na hindi talaga gumagaling with your conventional eye drops and steroids.
Okay.
So kung hindi talaga ganon, syempre na-affect na yung work niya, yung life niya. So you can offer na corneal transplant surgery.
Pero Dok, may instance ba, Dok, halimbawa nakakita kayo sa emergency, tapos nakita niyo na kailangan tong i-surgery?
Okay.
Anong klase po nun?
Okay, tama. Ganda ng question mo.
<chuckles>
Pag mata, Dok, no?
Kaya actually, oo nga, talagang
Ang daming problema sa mata.
Matanong, eh.
si Tini.
Mm.
So ano, usually yung mga ganyan, yung mga tinatawag nating globe rupture, no? Yung may shrapnel na pumasok na parang ano, nasira na yung mata. No? Or hindi naman sira, may foreign body na pumasok na kailangan mo. We call it ano, wound exploration.
Mhm.
Mhm.
So papatulugin mo yung pasyente, tapos hanapin mo saan yung parts, yung ano, yung pumasok na material.
Okey.
Usually we do kahit CT scan just to check kung may metal objects, no, or any debris.
Mhm.
Kasi minsan pag tinignan mo sa clinic, di mo makikita na may something na pala sa loob ng mata eh.
Okey.
Until you do that CT scan, okay, minsan may pumasok pala. So you have to really get it out sa mata.
Mhm.
Kasi konti pwedeng mabulok at talagang kabulag ng mata.
Ay Pero sa mga kunyari ito sa mga kasambahay po natin na nagpapaputok tapos nagkaroon sila ng eye injury, although sabihin
Mhm.
So mild lang.
natin medyo mild lang, Dok, kailan ba sila dapat na pumunta na sa ophthalmologist o sa doktor kaysa parang running water lang ang gawin nila?
Yeah. Okay.
Mhm.
Actually, ang standard talaga is, ang advice ko is for any eye injury, no, no matter how mild, no,
Mhm.
Ah.
syempre, first aid natin yung water eh, 20 minutes na running water, pero kailangan pa rin natin consult sa ophthalmologist kasi di mo
Hmm.
Okey.
alam kung may naiiwan na something sa mata na hindi mo nakikita.
Hmm.
Kasi pwedeng ganun eh, yung feeling, oy, okay naman yung paningin ko.
Minsan wala ng pakiramdam, Dok.
Oo, may pumasok na pala.
Hmm.
Tapos after a few months, doon pa lang, oh, bakit biglang namumuti na?
Ay, okey.
Oo.
Okey, hindi siya agad-agad din minsan, Dok, nakikita.
Yes. Kasi kami, we screen it hanggang sa loob ng mata.
Mhm.
We have a way para ma-check kung yung loob ng mata, okay. Kung medyo may duda kami, we do that scan, CT scan, just
Mhm.
Okey.
to be sure.
Sa mga gano'n Dok, yung na-mention niyo po na kunyari, yun nga puro first aid lang yung ginawa ta's hindi pumunta sa doctor. Yung na-mention niyo po, ano po yung mga iba pang risk? Puwede po ba 'tong mapunta na din sa blindness kapag, una okey naman sa running water ta's naging okey ta's after a month meron palang something?
Oo.
Mm.
So actually, ang ayaw rin natin yung mga tinatawag na basic chemicals, no, ng fireworks. So yun kasi mas delikado yun sa acidic na
Mhm.
Mhm.
component, no? Kasi ang basic, yung mga alkaline na parts, mga ammonia, pwede niyang i-melt yung mata hanggang sa loob, no?
Hala.
From the outside, yung cornea hanggang dun sa pinakaloob.
Okey.
So talagang gusto nating ma-wash talaga, ma-clean properly.
Mm.
Tapos sometimes we do pH test pa nga sa mata.
Hmm.
We can test the pH na dapat neutral pH, 7
Mhm.
Okey.
to 7.4. Just to be sure na itong mata mo ay nasa neutral condition.
Mhm. Hmm.